Hello mga kabukid! Magandang hapon sa inyo. Ngayon mangunguha po tayo ng dahon ng saluyot. Bubunutin na natin siya kasi maliliit pa naman. Ihahalo po natin ulit sa labong. Ito. Ayan, ganyan ang kasarapan ng dahon ng saluyot. Binubunot na po namin mga kabukid kasi po sa isang araw, i-sprayhan na nila ito ng pamatay damo. Kaya okay lang na bunutin na. Maisan po kasi dito. Marami na ito mga kabukid na ipanghahalo natin. Tara, uwi na po tayo at magmanguha pa tayo ng labong. Mga kabukid, kukuha na tayo ng labong. Ito ang kukunin ko para ulam namin ngayong panghapunan. Okay, dito na mga kabukid. Linisan na din natin. Natin mga kabukid itong ating labong. Hiwain na natin mga kabukid.
Mga kabukid, ito tapos ko na pong nahiwa-hiwa yung ating labong. Lalagyan ko na po siya ng kunting asin para mapiga ko po siya. Babad muna natin mga kabukid sa asin bago natin mamaya pipigain. Linisan naman natin ngayon mga kabukid itong bangos na ipangsasahog natin sa ating lulutuing labong. Ayan. Iihaw natin siya ngayon. Kakaliskisan ko siya mga kabukid. Magsaing muna ako mga kabukid, tapos habang nagsasaing ako, himayin ko na rin po yung ating dahon ng saluyot. Mga kabukid, ito, maghihimay naman na tayo ng talbos ng, ay talbos daw, o, dahon ng saluyot. Ayan o, ang gaganda ng saluyot mga kabukid o. Dito ko na ilalagay sa may bilao. Ihaw na natin mga kabukid itong bangus na pangsasahog natin sa ating dinengdeng na labong. Mga kabukid, ito po, pipigaan ko na itong ating hiniwa-hiwa na labong na nilagyan ng asin. Para hindi na natin siya, kaya ko siya nilagyan ng ano, ng asin para hindi, hindi na siya ilaga. Ayan, para ganito, mapiga na siya. Kasi lalambot siya sa asin eh. Tingnan nyo, lumambot siya. Ayan. Kaya ayan, natanggal yung kanyang katas. Ayan oh. Hugasan po natin mga kabukid itong ating labong para matanggal yung asin, yung alat niya. Salang na natin itong paglulutuan natin ng dinengdeng mga kabukid. May tubig na yung ating kawali.
Lagyan na natin ng bagoong mga kabukid yung ating tubig. At saka pampalasa. At ilalagay na din natin yung labong. Ilagay na natin mga kabukid para maluto siya. Ayan. Takpan na po natin. Hugasan natin itong talbos ng saluyot mga kabukid. Ilagay na natin mga kabukid itong talbos ng saluyot sa ating labong. Ipatong na po natin itong ating inihaw na bangus. Ayan, lulutuin lang natin yung saluyot at pwede nang kumain mga kabukid. Mga kabukid, ito po, luto na po yung aking dinengdeng na labong na may dahon ng saluyot. At ayan po. Kakain na po kami mga kabukid. Maraming salamat po. Paalam!